So ngayon mga paps, uh, is araw ng uh, Miyerkules. So uh, meron lang tayong bibisitahin ng mga outlets ngayon. Yung mga top accounts na nabisita ko uh, last uh, week is uh, bibisitahin natin kung meron pa silang stocks na available. Uh, although na, na nakapag-deliver na kami ng mga stocks doon, pero check pa rin natin kung ano yung mga pwede nating ipagbenta sa kanila dahil uh, marami naman tayong produkto na binibenta. So ito yung mga top accounts natin mga paps, no, na kailangan nating bibisitahin ngayon sa araw na to. Una dyan is uh, Jessica Souvenir Shop, uh, Corsi J Store, Metro Variety, Kiara, and so on and so forth. So marami sila mga paps sa top twenty. So may mga ilang outlet dito na konti lang yung benta o konti lang yung purchase nila. So yung gagawin natin ngayon mga paps is susubukan natin na um, mai offer sa kanila yung mga other products na available natin, lalong lalo na yung mga Alco. So susubukan natin yung Alco kung kaya ba na makapag-penetrate tayo sa kanila. Eh hindi naman gaano ka saleable yung Alco namin dito. Uh, kasi nga mas malakas yung San Miguel kumpara dun sa mga Alco products na binebenta namin. Alright, so una dyan mga paps is uh, bibisitahin natin tong tindahan na malapit sa destination natin ngayon, itong Durango Store. Alright, so ito na yung outlet mga paps nung uh, bibisitahin natin. So panigurado ito, meron to. Um, kumbaga complete na S K U to mga paps. May Alco, may may Cobra Energy Drink, may water, at saka iba pang mga produkto natin. Check natin. Boss, may buntag. Naka-deliver na ka ba?
Oh, mga boss.
Ang picture lang ko, boss ha.
Oh.
Asa mo stock, boss?
Oh, tubig ah.
Ah, ah sige sige. So ito mga paps, yung bodega niya. Ah, sobrang kitid. Ayan. Kalain mo isang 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 lupar ba? So ito yung mga products natin. Cobra two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. So ano ata to? Ah, twenty-five cases. Tsaka meron pang Vitamilk, Tanesti, isang box. Tsaka ito, B N B. So may laman yan mga paps, no? Ito, beer na beer, yung local beers ng Asia Brewery.
Okay, Cobra. So yun, Vitamilk. Alright. Boss, salamat boss ha. So yun, uh, tapos na tayo dun sa isa at uh, pupuntahan naman natin yung isa pang outlet, yung checkpoint. So yung outlet to mga paps is nasa sentro mismo ng uh, Yumbing. So isa din to sa mga tindahan na pinupuntahan ng mga turista or mga estudyante kasi doon sa taas ng pwesto nito mga paps is may kainan. Wala siyang Tanduay Ice pero meron siyang uh, tubig. Absolute Water, Summit, Vitamilk, Cobra. Uh, tatlong S K U lang yung meron siya. Pero okay naman din yon kasi paminsan-minsan bumibili. Ito, ito yung mga paps, oh, checkpoint oh. Paminsan-minsan bumibili naman din siya ng Tanduay Ice. Pero nakadepende yan kasi mga paps eh, kung saleable sa... So, check natin yung Vitamilk.
Uh,
At saka oh, Nature Spring lahat.
yeah. Three, four, two.
So, meron kaming tubig dito, mga paps. Basta si madam.
Wala.
Ah, check na lang akong stocks basta sa kuan ko, Absolute. Alright, so
Uh, eight, sixteen.
uh, Absolute six liters. Hindi yan nawawala kasi mabenta yan. So ang daming Nature Spring mga paps oh. Absolute six liters. Hi Tef! Sige. Wala, Coke.